Ayan, dahil baha, yung estudyante namin, nagbabangka. Hala, taas. Clark! <laughs> Mukhang nag-i-enjoy pa si Clark eh. Taas pa din oh. Ayun yung bota ko oh. Taas pa din. Sana bago may dumating na habagat, humupa muna yung baha.
Walking, walking.
Ang baho pa naman ng tubig.
Walking, walking.
<clears throat> Doon pa banda Tajing. Kasi yung bangka sasayad na, kaya pagdating doon sa banda doon, kailangan niya nang bumaba.
Naglalakad.
Maglalakad siya, kaya yan, nakabota siya.
Little cobra.
Kailangan hawakan yung bangka kasi tataob siya. Yung katig hindi pantay. Sexy ng tagatulak ng bangka, di ba? Ayan, sa medyo doon, maano na, medyo mababaw na. Kaya kailangan bababa na siya doon. Ayan na. Pababa na siya dyan?
Sandali. Pwede pa naman sa dito.
Kasya pa? Oh, sige.
Oo.
<clears throat>
Oo, di ba?
Mommy,
Mm.
come on, find
Wala na.
Oh, only until here, Clark. You have to walk na. Come.
Hop!
Mm, sige. Oh, come. You have to go down. Sige.
Sige, apak ka na sa tubig. Yan. Okay.
Okay. Oh, walk na.
Sure. I'm a leader. I'm the king.
Uniforme niya, basa na. Nabasa na yung short mo.
I can't already get wet. Big mom.
Oh, wet na nga yung short mo. Ayan, ang aming kalbaryo kapag may pasok, tas baha.
Bye, guys.
Oh, bye-bye, Clark.
Bye.